Tangina, ay matanggal. O, ngayon guys, ay mag-ano tayo? Lalanggas tayo ng tinuli na bata. O, alam mo na ang pag ano, kailangan natin ng dahon ng bayabas. Yan, tsaka baru-baruan, yung pamalit sa gasa niya. Yan. O. Ito ang baru-baruan. Yan, yan. Kasi ito pantali, ito pantali. Yan. Tapos ito, boy, humarap ka dito. Yan. Ito, lalagay mo ito sa, ito, ipitin mo to dito. Kasi para, ang tulong kasi nitong bunga, kaya ilalagay mo rito sa bibig mo, yung bunga ng bayabas. Dapat hindi ito mahuhulog. Ang mahuhulog dapat, yung matatanggal yung gasa. Andiyan dyan. Kung saan matatanggal kasi yan. Pag hindi kasi natanggal na maayos, masakit. Kasi nakadikit yan sa mga dugo-dugo. Ha? Ilagay mo dito. Wag, dapat mahuhulog yan. Tanda mo, ang dapat na mahuhulog, <laughs> nasa baba. Ha? Ah, yan. Yan. Siyempre, dadasalan-dasalan natin yan. Oh, tingnan mo nga kung natanggal. Tingnan mo kung natanggal na yun. Pag nilulog yung bayabas. Wala pa? Wala pa. Wala pa. Hey, yo. Hey, yo. Hey, yo. No, natanggal. Di pa rin. Putang ina, makapit ah. Di ba, bata, mahuhulog na isa, oh. Diba? Tangina, ay matanggal. Kaya mo na.
Hindi naman kasi ganun.
<laughs>